Sa gitna ng 4 na buwang pagkaantala ng sweldo at allowance, pinatunayan ng San Sebastian Golden Stags na hindi pera kundi puso ang kanilang sandata. Unti-unti nang nakikita ang timpla ng koponan ni Coach Rob Labagala sa NCAA Season 101 matapos ang sunod-sunod na panalo, kabilang ang makapigil hiningang 62-61 upset kontra Perpetual Help. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Ken Usita.
Unti-unti na nakikita ang timpla ng San Sebastian College Recoletos Golden Stags sa NCAA Season 101 Men's Basketball Tournament kahit sa gitna ng mabigat na pagsubok. Sa kabila ng pagkaantala ng kanilang sweldo at allowance sa loob ng 4 na buwan, nananatiling buo ang loob ng koponan, bagay na pinatunayan ng kanilang sunod-sunod na panalo kabilang ng 62-61 upset laban sa University of Perpetual Help Altas. Ayon kay head coach Rob Labagala, ang pinapakitang dedikasyon ng kanyang mga manlalaro ay patunay ng kanilang puso at determinasyon sa kabila ng pinagdaraanan. Ayon kay Labagala, mas lalo niyang na-appreciate ang kanyang mga manlalaro dahil sa kanilang patuloy na paglalaro kahit sa ganitong sitwasyon. Sinabi niyang tagumpay ng Stags ay bunga ng puso at pagsisikap. Sa kasalukuyan, hawak ng Stags ang 3-7 win-loss record at nananatiling may tsansa pa para sa top 2 finish sa Group A sa nalalabing tatlong laro ng eliminations. Isang senyales ng kanilang katatagan at pagkakaisa. Ibinahagi rin ni Labagala na higit pa sa panalo, mas pinahahalagahan niya ang disiplina at commitment ng kanyang mga players sa mga prinsipyong kanyang itinuro mula nang hawakan niya ang programa. Ayon kay Labagala, labis niyang ikinagagalak na nakikita ang mga manlalarong patuloy na nagtitiwala at tumutupad sa kanilang pangako sa koponan. Tiniyak naman ng coach na may mga hakbang ng ginagawa upang maresolba ang isyong pinansyal ng koponan. Ayon kay Labagala, gumagawa na ng paraan ang pamunuan upang maayos ang sitwasyon at umaasa siyang magiging maayos ito sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, patuloy na ginagabayan ng puso, determinasyon at pagmamalaki ang kampanya ng San Sebastian. Isang koponan na piniling ipaglaban ang bawat laro hindi para sa pera, kundi para sa pangalan at isa't isa. Ako si Ken Usita, Abante Sports, now na!